Good morning mga kasari, good afternoon, good evening. Kung anong kayong oras nanood sa aking video ngayon. For today's video ay mag-share po ako sa inyo paano kung may humihiram ng pera sa ating sari-sari store. Yan po ang ating pag-uusapan. Hindi ko pa simulan kung kayo ay may sari-sari store at nagsisimula pa lamang or bago pa lang at kung may plano kayong mag-sari-sari store na magpatayo ay saktong-sakto dito po kayo sa aking uh, video ito. Panoorin nyo simula hanggang dulo dahil may matutunan po kayo dito sa aking uh, video ginagawa. Lahat ng video ko na ginagawa ay na-experience ko yan sa aking sari-sari store. Ginagawa ko po yan araw-araw. At kung anong pangyayari sa aking sari-sari store ay ibinahagi ko po ito sa channel ko ito. Yan. At may uh, ito po ang aking ma-share na may humihiram sa akin ng pera. Ayan. Ako po ay isang tao na kapag may humihiram, magpahiram talaga ako. Ah, may limitasyon din po ako sa aking pagpapahiram sa aking pera. Dahil para sa akin lang po. Kung wala po akong limitasyon at dito ako kumukuha sa aking binta sa aking sari-sari store, ah, hindi po ito ah, mairoling ang pera dahil nasa tao. Kapag ang pera mo ay nahiram, hindi po um, ikaw ay maka, uh, makakuha sa pera mo or sa pera ko, hindi ako makakuha kaagad sa isang tao na pinahiram ko. Mag-antay po ako kung kailan niya gusto mag uh, sauli sa pera. Dahil ito pong nangyari ang na-experience ko mga kasari. May humiram sa akin ng one thousand. Hindi po ako nagbigay ng one thousand dahil laki na po yan. Uh, kaya nga meron akong limitasyon, binigyan ko siya ng five hundred. Ayan. Ang five hundred na yan ay may tubo po siya na ten percent sa kapag lumabas ng pera na yan. Dahil nasa sari-sari, sari-sari store po. At yung pera na yan kapag lumalabas sa aking tindahan, ah, kung binibili ko yan sa mga paninda sa aking tindahan, may tubo po yan. Kaya kung sa isang tao ay humiram, ah, magtutubo siya ng ten percent sa aking ah, five hundred. Ayan. Ang ten percent sa five hundred ay fifty pesos. Yan po. Ang fifty pesos ay Hindi ko yan alam kung kailan po niya babayaran dahil ang sabi niya, ito po ang nangyari. Ang sabi niya, isauli niya ang pera sa, sa isang linggo. Sa isang linggo ay may fifty percent, ah, may ten, may ten percent. Maging five hundred, ang five hundred ay maging five hundred fifty. Yan po ang, ang, ang aming pinag-uusapan. Ang hindi maganda mga kasari, pag dumating na ang linggo, hindi po siya nagbabayad ng five hundred fifty. Binigyan lang niya ako ng fifty pesos. Pag dumating na ang isang, ah, bali dalawang linggo, sinabi niya na sa susunod na buwan siya mag, um, magbigay. Yan po ang napaka, napaka hindi maganda dahil hindi tumutupad sa pinag-usapan. Yung mga pangako niya, hindi niya tinutupad. At ako ay hindi po ako masyadong marunong magalit dahil itong lahat na natanggap ko, lahat ng aking pera. Sa akin po ito, pero may Panginoon po na alam niya kung tama ba o mali ba ang aking ginagawa. Pero para sa akin, ang ginagawa ko ay tama po na magpahiram ako ng pera, pero hindi sa gusto niya na uh, one thousand, binigyan ko lang siya ng five hundred at pinapatungan ko po siya, tinutubuan ko siya ng ten percent. At kung masabi niya sa isang buwan, wala akong magawa, mag-antay pa rin ako. Kaya nga itong ginagawa ko ay may limitasyon po ako. Ang pinakamaliit ay one hundred, ang pinakamataas ay five hundred. Sa isang araw ay mga dalawang tao lang ang pinahiram. Hindi po ako nagpapahiram ng marami dahil takot po ako baka wala na akong uh, maibili para binta, mabinta sa aking mga paninda. Ito po ang nangyari mga kasari na sa isang buwan pa siya nag, uh, sa, sa isang buwan pa siya magbabayad. Kaya yun, naghihintay ako na magbabayad siya. Pero mga kasari, sa isang buwan, bali isang buwan ay fifty pesos lang po ang tinutubo niya. Kaya ang naisip ko, mas maganda talaga may limitasyon ako dahil kung kahit mala, ma, ah, matagal siya magbayad, ah, hindi pa rin ah, masakit para sa akin. Pero masakit para sa akin, pero hindi masyadong masakit para sa akin na meron pa po akong maibili at maitinda sa aking sari-sari store. Ayan po. Ang ikapapayo ko sa inyo mga kasari, ito ang ginagawa, ito po ang gagawin niyo kung meron po kayong uh, tao na ganito na para pa katulad ko na Napahiram din kayo at hindi po kayo makapagtanggi sa tao na kapag ah, humihiram ng pera, ah, may limitasyon talaga tayo na maibigay dahil kung bigyan natin sa halaga ng kaniyang kinakailangan, hindi po maganda dahil baka malugi talaga ang ating uh, sari-sari store. Wala na po tayong mga paninda sa ating sari-sari store. Yan po ang na-experience ko. Kaya ibinahagi ko po ito para kayo ay uh, makapag-isip rin na uh, yung mga tao na katulad ko na sari-sari store owner din at hindi yan uh, ito talaga ang buhay natin na sari-sari store owner na meron talagang tao na humihiram ng pera, at uh, meron talagang tao na uh, pumunta sa atin na uh, maayos pero sa pambayad ay hindi po siya talaga na maayos na magbayad. Kung hindi na siya bumabalik, hindi yan masakit sa atin dahil maliit lang po ang, ang kanyang uh, hinihiram. Kaya meron po tayong binta at yan po ang atong, ating iruling. At uh, hindi po tayo magtanim sa ating uh, puso na uh, masakit dahil yan po ang kinakailangan sa isang tao para ama, ang tao dito, mai maiisip nila na hindi po tayo nagmamataas kahit meron po tayong uh, sari-sari store dahil nakikita nila or naiisip nila kung sila ay pumunta sa atin, pinahiram pa rin natin sila. Hindi po tayo na uh, meron, meron tayo na ganyan. Hindi na po sila makapunta sa atin. Ah, bali, nagmamataas po tayo. Hindi po ganyan dahil kung ito ang ating ah, nasimula na pa ah, sari-sari store o may negosyo po tayo, lahat ay ah, hiniram lang natin sa Panginoon. Alam ng Panginoon yan. Kaya ah, iba, i, i-pray na lang natin sa Panginoon na sana yung nakautang sa atin or nakahiram, magbabayad sila. Yan po na ang ginagawa ko dahil ako po ako na baka ma maisip ko na baka ako kapag dumating ang panahon na baka walang-wala rin ako at pumunta ko sa isang tao na merong isang sari store or ibang tao na merong pera or mayaman, kapag pumunta ako ay tatanggihan ko. Pero hindi yan, hindi yan natin uh, malalaman dahil meron talagang tao na uh, tumatanggi kahit merong pera. Pero para lang sa akin na kapag siya ay pumunta sa akin or humihiram, kung ako lang ang meron ay pinagbigyan ko siya. Pero ito po, meron po akong isang salita. Limitasyon lang po. Yan po ang aking na nasa isip at nasa puso. Marunong tayong maawa sa ating kapwa dahil hindi po tayo lahat ng panahon ay meron tayong ang uh, buhay natin ay meron po tayong nasa ibaba at nasa taas. Kaya para sa akin ngayon ay kung ako ay pupuntahan, nasa taas po ako. Kaya ah, meron po, marunong po akong bigay kung ano man ang meron ako. Pero maulit ko, may limitasyon po mga kasari. At ito lang po ang ma-share ko. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa panonood sa aking video ito. Maraming salamat.